Mag-update muna tayo ngayon, Friday, December 13, 2024, dito sa EDSA Shrine. Saan man kayo naroroon, sa Pilipinas man o sa ibang bansa, malugod ko kayong binabati ng magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to Bosestvph. Dito makikita nyo ang EDSA Shrine, tahimik, ngunit bantay sarado pa rin sa mga kapulisan. Yan ang EDSA Shrine. May mga Christmas lights, magandang tingnan. Sa may madilim na bahagi, makikita nyo ang mga pulis na nagroronda. Ayan mga pulis, naglalakad. Dito sa may bahaging Ortigas Avenue, may makikita kayong dalawang tent na kulay blue. Yan ang pinaka-command post ng mga pulis. Ito naman ang likuran ng EDSA Shrine. Yan, may mga pulis at nandyan yung mga truck nila nakaparking. Dati dyan nagrarally yung mga nagpoprotesta. Ngayon hindi na sila makapwesto dyan dahil pinarkingan na ng mga truck ng mga pulis.
Dito naman sa may bahaging Robinson, kung saan pinapahintulutan magrarally, may mga nagbibigil, dito na rin natutulog. May makikita tayong mga vlogger, ngunit kalat-kalat sila at tahimik. Parang may iniiwasan. Hindi katulad noong nakaraang Biyernes na nagkumpulan ang mga vlogger sa iisang lugar lang at maiingay. Ngayon, yan na sila mga vlogger, hiwa-hiwalay at tahimik. Supposed to be, maraming tao ang lugar na ito tuwing Biyernes. Dito nagtitipon ang mga Black Friday Group na kinabibilangan nila Princess Maui, Jonathan Morales, at iba pa. Sa bahaging ito, may nakausap akong isang rallyista. Dito ko nalaman kung bakit tahimik ang mga vlogger ngayon.
Sarado eh.
May ano ba dito magsasalita naman?
Wala na siguro.
Parang wala, no? Kasi Biyernes Santo.
Kanina pa. Hindi, kanina meron.
Meron.
Dito kanina sa labas. Nagsalita dyan.
May inuli daw dito na vlogger.
Yung dati ng kaso na ano, nung August pa, yung warrant of arrest, eh, laging nag-ano dito, hindi naman inuuli. Ngayon lang, kumbaga sa ano, tinatakot na lang yung mga vlogger dito.
Tinatakot nila.
Oo, ganun lang yan.
Ha? Mga anong oras yung ano, hinuli?
Hindi ko alam eh, kung anong oras.
Pero ano, dinampot talaga.
Hindi, kusang sumama.
Ako sa sumama.
Oo, hindi naman siya pinusasan eh. Ayaw nga sanang, ayaw namin na sumama siya, kaya lang, siya naman na nag-ano, na sama na lang daw siya para wala nang ano. Hindi siya pinusasan ng pulis. Maayos naman ang ano.
Pero na ang balita ko, mali yata yung ano, address.
Yun na nga eh, isa pa yun eh.
Mali.
Isa pa yun. Kaya kini-question.
Parang ang nangyayari nun, parang gawa-gawa lang yun na warrant.
Pwede rin. Pwede ganun.
Kasi kung totoong warrant talaga yun, dapat tama yung address.
Oo, pwede.
Baka ginawa lang yun para maraming vlogger na matatakot.
Matakot. Ganun na lang talaga ang nangyayari.
Wala na kasing ano
Wala nang gobyerno natin, mga bangag na namumuno.
na, praning na.
Oo. Running na, running na pa rin, running na.
Oh. Ultimo vlogger, pinapatulan na.
Paano na lang kung katulad ko, ordinaryong mamamayan? Wala akong kalaban-laban. Sino mag-aano sa
Oo nga eh. Kung wala nang vlogger, paano na lang masasabi yung mga hinanaing ng mga mamamayan?
mga katotohanan? Yung mga nangyayaring sa ngayon, mga nangyayaring katotohanan.
Oo.
Paano malalaman ng mga ordinaryong katulad ko, ng mga nasa laylayan?
Oo. Oo.
Eh yung iba nga, kahit nalalaman nila, nakikinig sila, nagbubulag-bulagan eh.
Hmm.
Ay, alam naman nila nangyayari sa mundo natin ngayon, sa Pilipinas.
Eh yung mainstream media nga, ayaw ibalita eh.
Kaya nga, yung mga nag-ano dito, wala nga nagbabalita na may nagbibigil sa Ortigas, Robinson.
Kaya,
Wala, hindi mabalitaan sa mainstream media. Wala nagbabalita.
oh. Kaya, saan pa tayo lalapit kung wala ng mga vlogger?
Wala. Pasalamat tayo kahit papano. Yung mga vlogger ang nakakatulong sa mga naghahatid ng makatotohanan ulat sa mga tao.
Oh, kahit papaano. Oh.
Mga ano, kasi yung mga television mo, wala nang kahit sa radyo nga, ganun din eh.
Wala na. Hmm.
Halos sa radyo, ganun din.
Lahat na mainstream media, bayad yata eh.
Ganun na nga nangyari. Kasi dati nung nangangampanya si Marcos, puro kinakalaban siya, puro ano siya sa kanya. Eh ngayon, babayaran na.
Oh.
Kaya wala nang mga kalaban niya noon, naging kakampi na.
Oh.
Antimano ito si Raul Manuel. Nung namatay si Percy Lapid, pinagbintangan niyang si Marcos ang nagpapatay, mamamatay tao daw si Marcos, si Bongbong.
Ah. Ah. Oh.
Oh, kita mo na yan? Oh, ngayon, ano magkakampi na.
Ngayon, magkakampi na sila. Ibig sabihin, walang prinsipyo.
Hindi lang wala. Wala na sa katinuan.
Ah, wala na.
Dahil sa pagiging bangag.
O baka naman nasilaw sa pira.
Pwede rin naman. Kasi mayayaman sila eh.
Oh.
Wala tayong magagawa kung lalong nagiging sakim sa kapangyarihan. Kaya tulad niyan, mga pondo nawawala na.
Ang problema niyan kung pati mga vlogger, papatulan nila, eh paano malalaman ng mamamayang Pilipino kung naubos na yung pira sa kaban ng bayan?
Ay, hindi mangyayari yun. Hindi pa yung dulutan ng nasa taas yan.
Ah, sigurado.
Gising na mga tao. Hindi naman lahat ng tao tulog.
Darating din yan.
Marami pa rin ang taong gising.
Oh, may oras din, may oras.
Kaya, oo.
Kung tutusin, bilang ng oras nila. Hindi araw, oras nila.
Oh, hindi lahat araw Pasko.
Binibilang na lang nila. Oo. Tama ka.
Kasi kung ganun ang gagawin nila, mga vlogger, huhulihin. Eh, paano malaman ng taong bayan na yung pondo ng PhilHealth, sinimot na. Yung pondo ng SSS, kinuha na.
Yun na nga eh.
Yung pondo ng GSIS.
Kung wala yung mga naglalahad ng mga tunay na nangyayari, walang alam. Buti nga, laking pasasalamat natin yan eh. Ang lakas ng media ngayon.
Oh.
Hindi kung puro stream media na lang ang ano, wala.
Kaya yun ang mahirap.
Puro bulag din yan. Eh, yung mga nangyayari sa ano, hindi naman nila nilalahad ng tunay. Yung inaano nila, yung mga magaganda lang. Eh, meron man binabalitang pangit, saglit lang. Eh, puro nagawa ni Bongbong ang inaano eh. May nagawa ang pangit, konti lang ang binabalita. Kaya, nakakaano, dapat yung mga mainstream media na yan, boycott na yan eh. Dapat wala nang manood sa TV, puro sa cellphone na lang. Wala namang ano yan eh.
Pero sana yung mga vlogger, manindigan pa rin.
Oo, yun. Yun naman talaga ang ano.
Huwag sila
Yun ang pinapanalangin ko.
sindak. Huwag sila magpasindak.
Huwag silang matakot. Nandito pa naman ang mga ordinaryong katulad ko na sumusuporta sa kanila. Sumusubaybay sa kanila.
Yun ang ano.
Nagpapahayag ng ano. Kaya kung sino man na nakakaano, kung mapapanood nyo to, i-share nyo sa mga kasama nyo, mga natutulog pa.
Oh.
Baka sakaling magising sila. Makasama na rin para mapalitan na yung gobyerno natin.
Oh, wala na eh.
Sa sobra ng pangaba.
Puro nakaw na lang. Ano po pangalan nyo, sir?
Ay, ako si Rolly.
Rone?
Nag-birthday ako dito noong December 2. Dito
Ano pala, belated happy birthday.
ko ginanap ang birthday ko.
Belated happy birthday. Si, ano, Kuya Rone?
Rolly.
Role, oh, si Kuya Role pala. Ultimo si Kuya Role, apektado na rin sa nangyayaring korupsyon sa bansa natin.
Wala, puro pahirap na kasi.
Kawalang hustisya,
Puro pahirap na.
pahirap ng pahirap. Talagang iniinda talaga. Kahit sinong Juan de la Cruz, iniinda na talaga yung pagkaubos ng pira sa kaban ng bayan.
Nakakainis na. Kaya sumama ako dito. Mula nung nag-start dito sa, ano yun, sa likuran ng EDSA Shrine, nandito na ako. Diyan kami muna nag-umpisa.
Buti hanggang ngayon nanindigan pa rin kayo sa pinaglalaban nyo.
Eh, hindi ko pwedeng, ano eh, paninindigan ko dahil
Kahit sinisindak na kayo dito.
Kasi ang gusto ko mangyari, yung manungkulan, matino, may pagmamahal sa nasasakupan niyang mga Pilipino. Eh kasi nakakahiya tayo sa ibang bansa.
Oo naman.
Mayroon tayong pinuno na nagsasyabu, gumagamit ng droga.
<laughs>
Pagkatapos paano na lang yung ano, sabi nga ni Inday Sara, eh, walang alam.
Oh.
Sino nagpapatakbo ngayon ng gobyerno kung walang alam siya? O, hindi ba yung ano, yung mga buhaya?
Talagang kawawa talaga bayan.
Yung mga buhaya sa Kongreso, lalo yung asawa niya.
Kawawa talaga ang taong bayan.
Kaya si Idol Maharlika, idol na idol kita. Lahat ng inaano mo, pinapanood ko.
Maharlika, oh. May fans ka pala dito, Maharlika. Si Kuya Role.
Pinapanood ko.
Oh, Maharlika, ha. May fans ka dito. Ano sa tingin nyo? Ano kaya mangyayari sa gobyerno sa taon na to? Kasi December na lang, magpapalit na ng taon eh.
Eh sana yung itong gobyerno na ito mapalitan na.
Sa tingin nyo ba itong taon na to, mangyayari ang
Sana. Sa tingin ko hindi.
malaki ang rally o hindi pa?
Pag ang tao nagkaisa, lahat ng bumoto kay Inday Sara nagkaisa dito, lalo na dito sa Luzon. Kasi may mga taga Mindanao, Bisaya na pumunta rito. Yung mga taga Luzon na sumuporta din sa kanya, makiisa dito, palagay ko mapipilitan bumaba yung inayupak na bangag na presidente.
Pero sa tingin mo lang, sa taon na to, 2024, sa tingin mo, mapababa kaya si Marcos Jr. sa pwesto? Kasi alanganin na eh.
Hanggat hindi nagkakaisa ang mga tao, sa lahat ng tao na bumoto kay Inday Sara, mahirapan kasi ano eh.
December na eh.
Pero ang panalangin ko na lang, sana baka magbagong isip, sumobra yung pagiging bangag at magsalita siya ng bababa na ako, i-endorse ko na si Inday Sara ang presidente ng Pilipinas.
Oh.
Sana ganun ang masabi niya.
Sana, oh, sana po. Oh.
Oh, i-announce niya sa media, sa lahat na nagko-cover sa kanya.
Sana. Oh. Oh. Sana hipuin ang puso.
Mablangko ang isip niya.
Oh.
Sana mablangko ang isip niya at yun ang masabi niya.
Oh.
Ang ganda sana, no?
Sana hipuin ang puso ni Presidente Bongbong Marcos. Maihipuin ng Panginoon para siya na mismo ang bababa.
Na
Pero sa tingin ko, parang hindi pa rin magpalit ng administrasyon ngayon. Kasi alanganin na eh.
Ano pa eh. May nagdidikta pa sa kanya eh. Yung pinakamalaking nagdidikta sa kanya, dalawa pa. Yung asawa at saka yung pinsan. Yung mga buhaya ng gobyerno.
Oh.
Yung namumuno.
Si Tamba, si Tamba.
Oo. At saka yung di Satanas.
Tamba tawag nila. <laughs>
Yan pa ang nagdidikta sa kanya. Natatakot yan na pag bumaba si Marcos, baka dapat na ipagbalik yung death penalty para sa mga kurakot na gobyerno.
Oo. Oo,
Sa mga nanunungkulan na gobyerno, dapat ibalik yan.
para wala nang ano, magnakaw.
Matitindi yan. Oo.
Para matakot naman sila.
Oo, para matakot sila. Hindi lang ordinaryong tao ang matakot. Pati yung mga nangungurakot sa gobyerno. Dapat ibalik na yan.
Oh, maganda yan. Maganda yan. Yan ang panukala ni ano, Pastor Quiboloy. Pagka nanalo siyang senador, ibabalik yung death penalty.
Firing squad. Hindi firing squad. Silya Elektrika, tapos iano sa media.
Mas maganda doon sa China, firing squad, oh, mga tao na.
Oo.
Oh, pwede rin yung firing squad.
Pwede rin, pwede rin.
Oh.
Maganda sa China, oh.
Pwede rin. Maganda sana kung habang pinapiring squad.
<laughs>
Oo.
Ano, daming takot.
Oo.
Nakita ng taong bayan ng China, oh.
Tapos paharap, no, bigyan ng shabu.
Patayo ang mga kurakot.
Oh.
Ang ina, ganyan na lang, oh.
Habang nagdudurog.
Hihilera yung mga kurakot.
Habang nag-iipit ng shabu.
Tapos yung dami nanonood sa studio.
Hmm.
Kaya takot ang mga tao pag makita nila nun.
Maganda siguro niyan, 50 caliber gagamitin.
Ang lalaki ng bala nun.
Oh, nakalinya yung mga kurak.
Maganda muna, tusok-tusokin sila muna para saan?
Oh.
Tusok, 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 tusok. Tusok yung mga kamay nila ng mga likod.
Tutusokin.
Paluin, palo, isa.
Torture naman yun.
Tapos firing squad.
Torture. Torture. Tama na yung panandaliang ano, huwag nang torture. Tama na yung dalawang tama eh. Kaya lang ang tama sa ulo. Para sumabog yung utak.
Oh.
Hindi na mabuo.
<laughs> Sigurado na.
<laughs> Baka magkalang pa eh.
Oh.
Ganun lang. Sige. Magandang gabi.
Sino, Kuya Rone, maraming salamat sa mga opinion mo. Sige, maraming salamat po.
Oo, ganun lang.
Yan pala ang dahilan. Kaya pala kalat-kalat ang mga vlogger ngayon at tahimik. Kanina lang may inaresto palang vlogger. Ayon sa agent ng bayan, Jonathan Morales, ang inarestong vlogger ay si Channel 167. Ayon kay Agent Morales, si vlogger Channel 167 ay dinala sa Eastwood Police Station.
Station 12. Agad naman itong tinulungan ni Agent Morales para maproseso ang mga dokumento para sa paglaya nito. Ayon kay Agent Morales, si Channel 167 ay may dalawang kaso na may piyansang tig 2,000 bawat isa. Ayon kay Agent Morales, agad namang may nagmagandang loob na nagpadala ng 4,000 piso para sa piyansa nito. Ayon kay Agent Morales, may dalawang pangalan sa arrest warrant at iba ang address. Ngunit kusang loob na lang na sumama si Channel 167 para maiwasan ang iskandalo. Tila ang pag-aresto kay Channel 167 ang dahilan kung kaya kalat-kalat, tahimik at tila may iniiwasan ang mga vlogger ngayon dito sa EDSA Shrine. Sa mga vlogger, may mensahe ako. Manindigan tayo. Ipaglaban natin kung ano ang ikabubuti ng ating bayan. Ipaglaban natin ang boses ng tama. Maraming salamat kay Agent Morales. Maraming salamat sa lahat at sa Panginoong Diyos. Hanggang dito na lang. Sukran.